Sa pagsapit ng bagong taon, nakaugalian ng mga Pilipino na magpaputok. Ito raw ay para maitaboy ang mga hindi kaaya-ayang elemento. Pero si Manong Danilo, ilang taon na raw hindi bumibili ng paputok. Kasama raw kasi niyang sasalubong sa bagong taon ang mga apo.
Ay, hindi na. Magastos sa pera yon. Bibili niyo na ng torotot. Mabuti pa, hindi wala pang sakit ng katawan.
Ilang araw bago pumasok ang twenty twenty-four, dumayo rin sa Divisoria si Eileen Toledo. Namimili siya ng mga iuuwing paingay sa Ilocos kung saan sasalubungin ang bagong taon kasama ang maliliit na anak.
Para sa mga bata po, ah, bawal po sa paputok kay baka madisgrasya. <laughs>
Para maiwasan ang aksidente at firecracker-related injuries, paulit-ulit sa paalala ng mga otoridad na gumamit na lang ng mga alternatibong paingay, gaya ng torotot, iba't ibang sizes at design, at dyan din nakadepende yung presyo. May sampung piso lang na single at maliit. Yung may kasamang air pump, nasa thirty-five pesos hanggang fifty pesos ang bentahan. Pwede rin bumili ng nakaset na maliliit. May twenty peraso sa isang pack sa halagang eighty pesos. Ang bago ngayon at sikat daw sa mga bata ang torotot na hugis bulaklak. Nasa sixty pesos yung malaki pero may mini version din na fifteen pesos. Maliban sa mga torotot, pwede rin gumamit ng mga tambourine. Makakabili na sa halagang thirty-five pesos. May marakas din na nasa sixty pesos naman ang isang pares. Maliban sa paingay, uso rin ngayon ang mga New Year decorations. Mga Happy New Year paper banner na fifty pesos ang isa. May mga number balloons din, yung disenyo na twenty twenty-four, fifty pesos sa maliit, one hundred fifty pesos naman sa malaki. Pero kwento ng mga tindero, matumal daw ang benta ngayon kumpara noong twenty twenty-two. Baka raw walang panggastos masyado ang mga tao, kaya ang benta, bagsak presyo para lang maubos.
Minsan, tabla lang. Uh, yung iba, point fifty, piso, dos, tres, yun ang tinutubo namin.
Umaasa ang mga tindero na mas dumami pa ang mga mamimili sa mga susunod na araw bago sumapit ang bagong taon. A C Nicholls, C N N Philippines.